Start na tayo magtanim ng
Video mo.
Close up mo, abang. Dikit niya, dumikit ka.
Sir, meron dito?
Dikit mo dito, dikit mo dito.
Ito na sir, yung galing doon sa steaming box.
Ah.
Lalagay natin siya dito para lumamig sa almost 4 na oras.
Okay, sirain mo.
And then pagka malamig na siya, start ka na sa pagtatanim.
Ay, ay, ganun mo para ano, sumot dun sa ano. Oh shit.
Sheesh.
Sino-sino mga kasama natin dito na napakaseryoso nitong pogi sa tabi ko.
Ayun oh. Yellow.
Sir, anong pangalan niyo?
Wala, meron pa naiwan.
Jordan, sir. Si Jordan.
Hindi pa lumabas, no?
Michael Jordan. <laughs> Michael Jordan. Siya po ay inyong kapatid o brother-in-law?
Hindi nahugot lahat.
Wala na, na ano na.
Pamangkin po.
Nahugot.
Pamangkin na si Jordan.
Ano?
Nahugot?
Jordan, ilang taon ka na?
Anong nanay yung buo?
Oh, yun yun.
20.
Oo, yun yung kulay, ano,
20. Nag-study ka pa o
Yellow.
yellow.
nag-work? Full time na dito.
Ayan, dugo na yung lumabas eh.
Ano bang course mo, Jordan?
Lumobo. Lumobo.
Mechanical engineer?
Ulit.
Ha?
Lumobo.
Matindi.
Magaling sa mechanic yan.
Ha? Yeah. Ayos, ay, hindi engineer. <laughs> Paminsan-minsan.
Sheesh.
Paminsan-minsan pag nasa church, pero hindi engineer.
You're crazy.
At si nanay.
Dugo na. Ito talaga, dugo na talaga.
Nay, ano pong pangalan niyo, Nay?
Sheesh, you're crazy.
Ano po?
Pinukpok ko pa eh.
Si Ma'am Nanay Felisa.
Wala na, dugo na. Pag dugo na, wala na.
Pero amin yung palayaw dito, Feli.
Close up mo nga.
Nanay Feli dito sa inyong barangay.
Close up mo, babong.
Si Nanay, eh, mother-in-law po ninyo, Sir Tony. Yan, Nay, bibistuhin natin kung generous sa inyo
Ito, tignan mo ito.
Dami.
ang iyong son-in-law. Magkano sahod mo? Malaki ba o maliit?
Malaki yan.
Ah, ah.
Ba yung siopaw sa isang linggo, saka ako sa eskwelahan.
Ba? Ayun, no, mababa.